Today, pupunta tayo sa Cabangan, Zambales. Bali, galing nga pala kami ng Norzagaray, Bulacan. Pero bago kami nanggaling ng Norzagaray, Bulacan, eh nanggaling muna kami ng Imus, Cavite. So imagine nyo yun, ilang oras kaming bumabiyahe. Papunta pa lang ng Norzagaray, uh, lagpas two hours. So from Norzagaray, Bulacan, papunta ng Cabangan, Zambales, I think six hours. Pero not yet sure, depende pa rin sa traffic. So ayun. At ayun na nga, hanggang dito ay hinahabol pa rin tayo ng S M. Ito ay S M City Olongapo. So kahit dito pwede tayong mamasyal. At ayun na nga, mm, muntik nang matapilok si ate.
Rocky! Ano? Just kidding. Rocky! Hello? Rocky! Rocky! Yes, what? Where's your new float? Yes, it is. Where's your fish?
For sharing, tapos hindi naman yung
Rocky, this way. Catch you! Catch you! Catch you, Rocky!
Ayan, at andito na tayo sa Tropic Oriental Resort na matatagpuan sa Cabangan, Zambales. Ayan, tara pasok tayo. Itong nakikita nyo pagpasok sa kanan ay ang kanilang office. Ayan. Yan, office nila yan. Tapos ito ang kanilang parking lot. Yan. So, pwede kayo mag-park dyan, wala naman yan bayad. Itong sa bandang right side ng kubo, pwede kayong tumambay dyan. Tapos, yan, yung nasa right na malaki na yan, yan ay family room. Meron silang sariling, um, kitchen, merong bathroom, at meron ding sala. Tapos itong bandang kaliwa ay kubo style. Kwarto din siya, pati ang sa right. Yan. Tapos itong bandang nasa kaliwa, yan ang public kitchen nila. Tapos itong bandang right side, merong public na restroom dyan. So ayan, tara lakad tayo. Yan, yung nakikita nyo yung dalawang bubong na yan, dalawang rooms din yan magkatapatan. So ito yung sa amin bandang left. Hi, Kuya Gary. So yan, lakad tayo.
Meron silang dalawang pools. Ah. Uh, one pool is for adult and the other one is syempre for kids. Ayan, so makikita nyo, meron pang room dun sa kabila, oh. And may isa pa ring room dito sa left side. Ayan, as you can see, napakaganda ng ulap at napakaganda rin ng kanilang sand. Napakaputi. Ayan, makikita nyo sa screen yung kanilang room rates, depende sa room types and amenities syempre. And sample photos ng kanilang mga rooms. Ayan, huwag niyong kalimutan magdala ng mga floaty para sa mga bata para mas mag-enjoy sila kahit nasa adult pool sila.
Whoa. Bye.
So salty!
Don't swallow it. Look at Rocky, oh.
Uy, ang galing ah! Who teach you?
Siya lang.
So ayun na nga, lumabas na naman ang ating mga pagka-Pinoy na kahit saan ay mayroong videoke, hindi yan mawawala. So ayun, dito nga pala sa Tropic Oriental Resort ay pwede kayong mag-rent ng videoke nila. So pwede kayong kumanta up to ten P M lamang para naman makapagpahinga rin yung ating mga kapitbahay. At syempre, alam ko na yung mga katanungan nyo, halata naman na pwedeng uminom dito sa Tropic Oriental. Wala namang bawal, as long as kayang-kaya nyo ang inyong sarili. Yan, maisingit ko nga pala ang aming masasarap na pagkain na niluto lang namin dyan. Bali, meron kaming pastil na ginawa namin dyan. So, ayan. Ang ganda ng view, diba? Mm-hmm. Video kay all you want tayo. Yan, syempre habaan natin ng exposure ng ating financer. Yan, hi ate. Baka siya ni ate from Qatar.
Ito, Be, be, bili, bili.
Isa sa mga activity na pwede natin gawin dito sa resort ay ang mag-A T V ride. I think, um, less than one thousand lang yung A T V ride for one hour.
Tami, Tami! Tami, Tami! Hi! Finish!
Ayan, at pang finale na naman po ang biritan ng aking papa.
Look at me.
Hi, Tatay! You say hi, Tatay.
Ayan, ang ganda talaga dito. Maisip ko lang, muntik pa nga akong hindi makasama dito sa video ng A T V ride na to. Ako nakaisip pero parang wala pala akong kuha kung hindi ko pa nahanap itong video na to. Siyempre, pwedeng pwede dito sa resort ang holding hands while walking. O, diba? Mapapasana all ka na lang. Hi!
Tami, Tami! Yay! Yay! You got water?
Yeah.
Okay, you get. I will get for you. Give me. Yay! <laughs> Shell! Yung ano, Kuya Josh! Wala na.
So ayan, may dala kaming sarili naming lutuan and uh, may dala rin kaming mga pan and plates. Yung mga condiments or yung mga ingredients na ginamit namin, eh, meron pong malapit na palengke. Siguro mga five minutes away from the, sa resort. So ayan, namalengke kami nung morning pagkadating namin dito. Kasi kung magdadala pa kami ng food from bahay, eh, baka mapanis yung iba or tsaka syempre nakakadagdag pa siya dun sa, sa mga gamit na dala namin. Syempre hindi dito matatapos ang ating video, okay? Dahil hanggang ten P M naman allowed kumanta. Yun lang, bye!